Happy birthday, I love you. So today is a very, very special day, lalo na po kay Elma. Ayan, dahil ngayong araw po ay birthday ng pinakamamahal kong si Elma. Ayan. <laughs> Kaya ngayon po ay napakaaga natin nagising. Ayan, 5:19 pa lang po ng umaga. At syempre, kaya tayo gumising ng umaga dahil may surprise. Syempre! <laughs> Syempre, may surprise tayo sa pinakamamahal ko na dahil hindi naman ako papayag. Nakita niyo naman yung ginawa sa akin ng birthday ko noon. Kaya ngayon, ito eh, meron na po akong binuong plano. Matagal na po talaga to. At ang kasama po dito eh yung pamilya ko at saka pamilya lang ni Elma. Kumbaga, wala akong kasama yung kaibigan dito. Parang, wah, alam mo, mamanikan. <laughs> Ngayon, <laughs> yung birthday kasi na to ni Elma, eh, aakalain niya may pupuntahan kami. Pero hindi po niya alam na pupunta ako ngayon. Ha? Siguro baka tulog pa yun. Ang nakakaalam lang yung pamilya niya. Kasi may pupuntahan naman po talaga kami. Pero kasi hindi, ang aakalain niya may pupuntahan kaming lugar na magbabanding kami. Pero ang hindi niya alam, yung pupuntahan po kasi namin na to, eh, pupuntahan po namin yung iririgalo ko sa kanya. Ayan. <laughs> Sorry, sorry, na-excite ako. Kasi, yung iririgalo ko po sa kanya na to, sobrang tagal na po pinaparinig to ni Elma. Hindi dahil pinaparinig sa akin na pinaparinig niya sarili niya na bibilhin ko to, bibilhin ko to, magkakaroon din akong ganito. Ganun, minomotivate niya talaga yung sarili niya. At ngayon, naisip ko na yun yung iregalo ko sa kanya. At kahit na maregalo ko to kay Elma, eh kulang pa to sa lahat ng sakripisyo at mga ginagawa niya para sa akin. Kaya, love, deserve na deserve mo to at gusto ko lang sabihin sa'yo na mahal na mahal kita at proud na proud ako sa'yo sa lahat ng nangyayari sa'yo at nangyayari sa ating dalawa. At ayun, itong regalo na to, alam ko sobrang matutuwa ka dito. And alam kong gustong-gusto mo itong bilhin para sa sarili mo, kaya patawad dahil binili ko na to para sa'yo. <laughs> Na-excite ako kasi nakikita ko kasi yung pagpupursige ni Elma para mabili to eh. And sobrang natutuwa ako sa kanya. Kaya sabi ko, siguro perfect timing din to para ibigay yung regalo na to. At ngayon, pupunta po muna tayo kala Elma. Ayan, para surprisein. At mamaya sabay-sabay natin malalaman kung ano yung iririgalo ko kay Elma. <laughs> Ayan. Ah, ha, ready na ba kayo? Ha?
Pupunta.
Abay, kalma lang kayo. May pupuntahan nga tayo. Para kay Elma to, birthday ni Elma eh. Ano, ready? Ay, mukha ready nga. <laughs> Ano to, baon? Ano yan, may baon?
Sabi mo mag-ready.
Gutom.
Ah, sige, sige. Tara, ano, ready na? Oo. Puntahan na muna natin si Elma at walang kaalam Elma. Pero pamilya ni Elma alam. Ah, tara, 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 tara. Mga tao, boy. Walang tao, at pinasok na.
Ah, hello po. Hello po pa.
Hello po.
Ano po si Elma? Ay, nakabuo po? Ah, sige po pala. Oo, kasi. Walang kaalam ko lang. Kasi nag-chat, nag-asa si Elma, nag-chat, sabi niya, inaaya pa ako, mag-dinner lang daw mamayang gabi.
Saan ba kasi tayo pupunta, boy?
Saan tayo pupunta, kuya? Kalma lang kayo. Siyempre, may surprise na tayo kay Elma.
Mm.
Ako nga, sinurprise na ng birthday eh, di ba?
Ah.
Ito yung inano ko sa kanyang kubo eh. Oh, ngayon, tinitira na niya. Pero in-extendan ngayon ni Papa yan.
Ayun.
Kumbaga, parang rest house habang ginagawa yung bahay nila. Pero ito, sa kanila talaga lupa ito.
Oo.
Tapos, kapag lumipat na siya sa pinapagawang bahay doon, ako na dyan.
Mm. Ay, <laughs>
Ikaw na tinitira. Ano ba kasi yung pinto?
Bakit?
Ay.
Boy, tulog na.
Ah.
Yeah.
Parang turon. Ba't hindi ka pa gumagayak?
Bakit?
Ha?
Bakit? Teka lang.
Di ba niya alam nangyayari ngayon?
Halika, alis tayo.
Ay, tayo pupunta.
Halika, alis tayo. Oh.
Kakatulog ko lang.
Ha? O, kakagising mo lang.
Sky.
Sky. Ayan, gumaya ka na.
Ano gagayak?
Ha?
Tayo punta.
Birthday mo, di ba?
Mm-mm.
Eh, celebrate natin. Tingnan. Ha? Gumaya ka na. Dala kang gamit. Dala kang pang ano, yung pang alis.
Pang ilang araw ba?
Hanggang bukas lang. Dala kang pang alis, pang swimming mo.
<laughs>
Hanggang bukas lang.
Di pa sinabi, nakakagayak ako agad.
Ah, halika. Paano pa naging surprise?
Ano, totoo ba to?
Ay. Ate, andito na kami.
Halika, halika, kaya ka tayo.
Happy birthday!
Ay, thank you po, tita.
Sky, ba't di ka matulog?
Madumi po.
Sky! Sky! Gising na, anak!
Uy.
Halika na!
Isa kami.
Sky! Mantika ka palang matulog! Halika na, halika na.
Ayan na. Basta.
Pwede man tulog.
Ay, natutulog habang naglalakad.
Malakad.
Tulog, tulog.
Natutulog habang naglalakad siya, guys. Ayan o. Oh, oh, tulog yan, oh. Oh, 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 oh.
Oy!
Tulog yan, oh.
Oy!
Uy. <laughs> Kala niya may pupuntahan talaga tayo overnight. Kaya pinagaya ko kanina.
Hindi na halata na ano, may tao.
Para maano niya na may pupuntahan. Pero may pupuntahan talaga tayo. Pero kalma lang kayo. Sabay-sabay natin malalaman niya. Happy birthday to you. Sky, sino may birthday ngayon?
Gising ka na.
Ha? Sino may birthday ngayon?
Ito.
Ah, ano yun? Sino may birthday ngayon? Ano daw? Tulog pa siya guys, sleepwalking to.
Wala mo point ah. Dala ba ako passport?
Boy.
Ay! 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 Passport!
Ayan na pala sila ano eh.
Ay! Saan tayo pupunta? Ay!
Ayan sila Rose na.
Ba't kayo nakagayak?
Asan yung gamit ni Sky?
Ito.
Oh, ito na pala eh. Nakagaya nga pala si Sky eh.
Ayan na.
Ayan na yung gamit mo.
Oh. Ayan na. Aha. Ayos na. Mama, may sinasabi po sa akin si Mama. Gusto niya daw pipasit kanto niya.
Pwede.
Sige na ma, huwag ka na mahiya. Parehas ko naman kayo ma.
Ma, huwag ka na mahiya, ma.
Parehas ko naman kayo mama.
Ay!
Oo, mama.
Huwag kayo mahiya.
Oo.
Kala ko hindi si mama, katapang di pala yan ni mama.
Aba,
Mga ano pa to, mga isang oras pa to.
Kainin ko na.
Kasi mag-iikot-ikot pa yan, titignan pa mga gamit niya.
Niligo pa.
Oo.
Sky.
Ito na. Ito na si Disney Princess. Ito na. Ito na si Disney Princess. Iritang irita siya kasi hindi niya alam kung saan pupunta. <laughs> Tapos di nakagaya. Disney Princess, ready ka na? Ha? Ready ka na?
Hindi ko alam.
Ha? Parang bad trip ka dahil hindi ka gano'n nakagayak na mga gusto mo gayak. Okay na. Ay, Diyos ko na, una ka pa dyan!
<laughs> Hindi ka nagsuklay.
Disney Princess, happy birthday to you.
Thank you. Saan tayo punta?
Ha? Ako ba pina-surprise nga eh. Ako nga, sinurprise mo ng birthday ko eh. Blindfold mo isang oras, nahilo ko bago ako maka...
<laughs>
Ano. Ikaw, di kita bina-blindfold.
Ano ba yun?
Kompleto yung family natin. Family sa family. Merong ampon. Ay, ano wala?
Ala, dyan na. Ayun.
Asan?
Ito, ampon.
Ampon.
Tayo po.
Ano ba sa tingin mo? Saan ba tayo pupunta? Wala ka, mga wala ka.
Pampanga. Manila. Campinpin. Cabanatuan lang.
Bakit alam mo yung pupuntahan? Hindi. <laughs>
<laughs> Saan na tayo?
Oh my God. Ha?
Saan na tayo?
Oh.
Ay, hindi pa blindfold na.
Blindfold ka muna.
Saan na tayo?
Ha? Ha?
Nasa bundok daw. Bundok.
Wala tayo sa bundok. Ano bundok? Kita mo may kalsada pa eh. Ayan. At ililigaw ka namin. <laughs> Malapit na tayo. Yung bulong mo naririnig.
Ay!
Kaya saan na tayo?
Ha?
Saan na tayo?
Wala, nasa Cabanatuan.
Ang lahi ng binahe natin, Cabanatuan pa rin.
Tayo.
Bawal ka lang.
Diretso lang?
Ayan. Opo.
Ano?
Uy.
Nasa na tayo? Ano?
Ano ba? Sige lang kasi. Tanong ka na, tanong, paano pa magiging surprise yan? Hindi kasi, di ba, dati, eh, ang tawag dito? Dati, eh, may ano, basta may sinasabi ka sa akin na parang gusto mo, ganyan.
Ito na.
At saka, tawag dito, eh, deserve mo naman tong regalo na to. At, ang tawag, feeling ko magiging masaya ka naman dito. Ayan. Kaya dito ko kayo dinala ng pamilya mo rin, tsaka pamilya ko. Ah, sige, tanggalin mo na. Happy birthday, I love you.
Bakit yan?
Okay. Okay.
Ay, pinaiyak mo, lagot ka.
Lagot ka.
Okay. Okay.
Ba't ka umiiyak? Eh, regalo ko lang sa'yo, Susi. Ay, sorry. Hindi, joke lang.
Happy birthday!
Ano? Sir, thank you. Sir, thank you, thank you.
Happy birthday! <laughs> This is for you, ma'am. We have a small token of surprise. Welcome to Honda Cars Batangas.
Thank you.
Thank you so much, sir. Thank you.
Thank you po.
Thank you. Alam ko po, long travel. <laughs> We have a surprise. Happy birthday po. Let me show you, ma'am.
Love, teka lang, yung ribbon lang. Love, yung ribbon lang. Ere lang. Ano? Ay, wow!
This is for you. We prepared this for you, sir.
Nashock din ako. Nashock din ako. Dahil hindi ko alam yan. Sir, thank you, ma'am. Thank you.
Simple token po.
Thank you, love. I love you so much. Hindi ko rin alam to. Sila Sir Darwin to, tsaka sila ma'am to. Sir, thank you so much.
Yes, opo.
Sir Darwin yung tumulong sa akin para makapaglabas tayo dito, tsaka si ma'am. Pero Sir Darwin talaga yung lahat ng contact namin, kaya ako gusto yung maglabas din sa kaya contact niya si Sir Darwin po.
Dream car ko to, guys.
Ikaw, kontakin ko si Sir Darwin.
Wag muna! Wag muna!
Wag!
Ano?
Maaga-aga mo yun.
Kahit malayo.
Ano, pangarap mong kotse. At natandaan mo na lagi mo sa akin pinaparinig yan. Ito mama kasi di gusto-gusto niya. Pa, ito daw. Kaya yun po. Ano? Ano?
Nilalambot ako.
Ah, ilan mo na yan?
Ah, here's the key.
Ano?
Here's the key po.
Oh.
This is for you.
Wow.
Thank you.
Ganda naman na yan!
Grabe.
So for now, ma'am, in order to start, ma'am, full brake, then engine start. Let me help you, ma'am. Sige, adjust natin po. Ayan. Okay na, ma'am? Sabihin mo, ma'am, pag okay na, ma'am, ah.
Opo, okay na po. Okay na po.
Yan, sige, ma'am. Full brake, ma'am, then <laughs> full brake, ma'am, then engine start.
Eh, ahente ka ba? Ba't ba tumutulong ka?
There you go.
Wow!
Especially for you, ma'am. Ma'am, top of the line unit of Honda, which is the Honda Hybrid.
Actually, alam niya lahat yan.
I see!
Na-research niya na ma'am lahat yan. Na-research niya na lahat yan. Kahit pa yung hybrid-hybrid na yan. Ako, di ko alam. Highball lang alam ko. Yung iniinom lang, ma'am.
Ayan. There you go. This is for you, ma'am.
Sakay ka doon.
Teka lang.
Sabi na lang.
Ha?
Sabi ko, alis lang tayo eh.
Aalis tayo gamit yung bago mong kotse.
Eh.
<laughs>
Ba't ba parang may gusto bang may upo ay?
Halika, Sky, dito ka. At syempre, alam mo na yung sunroof niyan, kung paano gamitin yan.
Thank you.
Oh.
Yes.
Ayan o.
Uy, may sunroof. Uy, oo nga, gago. Wow!
Sunroof.
May sunroof, gagi.
Sunroof.
Ganda.
Grabe naman talaga yan. Ako,
Saan ba tayo pupunta, Ate Elma?
Ha?
Pag-guide na ba kita?
Sipagin na ako mag-drive.
Yan ba? Masarap drive niya, papakabanatuan.
Oo, magdadrive.
Ay, nagsasabi pa kanina, ba't daw napakatagal ng biyahe? Guys, sa mga di nakakaalam, nasa Honda Cars, Batangas po tayo.
Nasa ba tayo?
<laughs> Batangas, oo.
Yes.
Boy, may sinasabi tito, may sinasabi tito.
Ano po yun, Papa?
From north to south. Ma'am, para may aircon.
Ay!
Ma'am, you can, ano po, you can on the aircon, ma'am.
Ang ganda ng sunroof, ang
Oo,
I-on po.
laki.
pwede mong i-on aircon, love, para malamigan din tayo pag may time ka.
Yeah, there you go po. Yan, para medyo po malamig yan. <laughs> Pasensya na, mainit.
Ayan.
Thank you.
At saka kagandahan yan, may kasama yan na automatic car wash.
Kainis ka.
Ayan, nililinis na niya. <laughs> Sorry. Ganda ba yung para sa tingnan?
Yabang ng aircon.
Pinapanood niya nun eh.
Ayan o, ay, ano is guy?
Ano sabi, ano sabi?
Pinapanood din niya sa cellphone niya.
Kasi gustong gusto talaga ni Elma to.
Oo, bala ko yun din eh.
Matagal na sa aking sinasabi ni Elma to. And hindi rin to madaling desisyon. Kasi sabi ko nga, bago ko to binili, pinag-isipan ko muna ng matagal. Pero binili ko to, love, hindi to basta-basta. Kasi eto po, eh, hindi to ano, hindi to cash. Hindi ko cash to binili.
Okay.
Nag-down lang ako dito kasi ilang years ko sir? Parang mga 3 years. 3 years o mga ganyan.
Oo, 3 years na.
Kasi gusto ko, mas mapursige pa kaming magtrabaho ni Elma. At ako yung magbabayad ito. Kumbaga, mas sipagin pa ako, ganyan. And sa nakikita ko naman, deserve na deserve ni Elma. At saka mahal din kasi hindi ko kaya biglaan. At least, andyan na, tsaka masaya na si Elma. And at the same time, yun nga, masisipag tayo ng 3 years na yun. Kumbaga, mapupulpil pa rin natin yan. Kaya thank you kala Sir Darwin, tsaka kala Ma'am. Dahil, Ma'am, kala Ma'am Claudine, ayan.
Claudette po.
Ma'am, happy birthday!
Dahil tinulungan nila tayo mag-ayos ng mga ganyan, pinautang nila ho tayo, mga kaibigan, sa madaling salita. Nagtiwala sila sa atin kasi akala nila magbabayad ng bonbon. <laughs> Hindi na alam kung kailan ko lang gusto magbayad eh. So ngayon po, maraming salamat po Honda Cars Batangas. Maraming salamat Ma'am Prudence. At lalo na po kay Sir Darwin. Dahil si Sir Darwin din po ang tumulong po sa amin para makakuha kami ng Toyota Tourer. Yung, hindi naman.
Ay, dito rin ba yun?
Eh oo nga, syempre, Lipa, Batangas din yun.
Ah. Ah.
Kaso bago kami kumuha ng ano nun, delivery ko muna si Sir Darwin ng Lomi.
<laughs>
Para
Para tulungan ka.
pagkuha namin, lumigaya kami.
Ay.
Ano, happy ka? Happy. Ay! Okay na, nagkikis tayo sa harap ng magulang mo. Para maniwala ka na sa'yo yan, eh, magpirmahan muna tayo ng papel at saka ka magpicture ng may hawak na gano'n.
Yes, later po. Ma'am, totoo na ma'am. Here's the key, ma'am.
Yan na! Yan na! Yan na. Sige, picture na tayo para ano, picture na. Okay, 1, 2, 3, 6. Happy birthday! Happy birthday! Ano masabi mo, boss ko? Ano masabi mo?
Ako magdadrive.
Aba, siya na magdadrive. I love it. Ang tanong, are you ready for the test drive? Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Nang, try mo nga.
Oh. Try na ano. Ito na.
Try mag ano?
Try mo nga mag-drive-thru.
<laughs> Drive-thru!
Drive-thru agad!
Drive-thru agad. Saglit ka lang.
Kasi...
Inaano ka na. Ginugutom ka na agad.
Pag nasa Cabanatuan na tayo, Sky.
Anong masasabi mo sa car mo? Ha? Anong masasabi mo?
Thank you, love. Thank you, Lord.
I love you. At saka, love nga pala. Gusto ko lang sabihin sa'yo na nagsisimula pa lang tayo. Kasi, hindi talaga tayo uwi ngayon. Dahil may pupuntahan tayo. Kung meron kang pangarap na kotse, eto, pangarap mo to puntahan.
Eh.
Kaya nagsisimula pa lang tayo. At tara na sa susunod natin na destinasyon.
<laughs> Lagot ka.